Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
Ngayon nga po pala, magbebenta ako ng mga bote na naipon namin at syempre gagamitin ko yung Return It Express para hindi ko na kailangang mag-spend na mahabang oras at isalansan isa-isa ang mga bote. Ang ganda ulit ng weather ngayon, kaso eto, inabutan ako ng train kaya maghihintay muna ako dito. Dito sa Return It Express, may maliit na screen dito. Tapos dito ko i-input yung cellphone number ko para lumabas yung account number ko sa kanila. Kaya dapat bago kayo magpunta dito sa Express, nakapag-sign up na kayo online. Tapos tatanungin kayo kung ilang label yung kailangan nyo, ipiprint nyo lang at lalabas na yan dyan sa baba.
Ngayon, kukuha muna tayo ng cart ngayon. Ito yung Newton, Bottle Depot. Kukuha muna tayo ng cart. Tapos dito natin ilalagay yung bag. Morning! So ito yung bote natin. Tingnan natin yung dash cam. Unload natin, unload. Palagyan natin yung iba. Dinoble ko na yung ano niya, mga plastic niyan para ano, hindi tumulo yung ano, kung mag-leak, di doble yung plastic, di ba? So yung pinakita ko sa inyo kanina, di ba, nakapag-print na tayo. Ngayon, itong pinrint nyo, ididikit nyo lang yan.
Dikit nyo lang dyan. Meron pa tayong dalawa. Babalikan natin. Yun nga lang ang maximum ata sa online o yung express pala, ang tawag doon, express na ano. 6 na bag lang ang maximum. Yan. Yan. Imbis na mag-isa-isa ka dyan, di ba yan, dati yung ganyan, isa-isa. Dito ngayon tayo pupunta. Dito ngayon tayo pupunta sa express. Yan. Ida-drop lang natin dyan sa window. Drop mo lang dyan. That's it. Tapos na. Di ba? Madali lang. Hindi tulad noon na iniisa-isa mo yung bote. Ang tagal nang i-spend mong oras. Di ba? Ito ngayon, kukunin lang natin yung iba. Yeah. Make sure lang na lagi nyo dodoblin yung bag nyo para kahit na mag-spill siya o mag-leak. Ang dumi ng kotse, lilinisin ko yan. Kahit na mag-leak siya, hindi mabaho sa sasakyan nyo, di ba? Kunin natin dito isa pa. That's it. Dikit nyo lang to. Ulit. Kasi yan, yun yung account nyo. So, pagbilang nila, automatic papasok dyan yung quantity sa yung pera sa ano nyo, sa account nyo na mismo. And lock natin. Click natin.
Drop lang. And then that's it. Dati dito ako nagbebenta, yan isa-isa ko pa dati dyan. Eh, isipin mo kung anim na bag yung iaano mo, bibilangin mo, napakadami. Diba? Tanong natin kung ilang bag maximum. Excuse me. How many bag maximum for the express?
Bags.
Doesn't matter? Oh, okay. Thank you. Wala palang limit. So, okay. Okay pala. Walang limit. So, yun. Yun yung maganda ngayon sa ano, sa pagbebenta ng bote. May express na. Hindi tulad noon na isa-isahin mo, nako. Kaya tinatamad ako magbenta ng bote noon kasi napakadaming, ang dami, ilang bag yun, 6 na bag yung binenta ko, puno lahat yun. Diba? Ang i-spend ko siguro doon, mga 30 to 40 minutes.
After 2 days, chinek ko nga po yung account ko sa Returnit at lumabas na po yung napagbentahan ko, $94.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings.